Bene, oh, Sir,
Yo!
It's so big. I thought it's
Oh. Ikaw makipangan. <laughs> Fight nila eh. Binagoongan. Ay. Daisy. 1350.
Ah! Yeah! Yeah! Yeah!
Aww.
Bakit yung sinabi?
Hindi, naiyak ka na ata.
Uy, bakit mo sinabi?
Nire-remind nyo kasi.
Iaangat din? Ay, gagalit na.
Iangat natin! Iangat natin!
Close.
If you want it, yes.
Yeah.
If you don't want it, you can leave it.
Trevor!
Wait lang po ah.
Or ask Lola to go to America and
Nandito po. Oy, wala ka na nakalimutan. Ilagay mo sa bag mo po. Mabigat?
Remind yung iyak eh.
Ihi na kayo, ihi.
Nandun pa. Andun pa.
Bye-bye!
We are on our way back from Cagayan to Manila.
Sa may street doon, turn right.
Hanap tayo ng ano, lantern. Christmas lantern.
Isang pisa. Bigyan mo sila. Paunahin mo. Ay, ang dami.
Oh, sige, go, go, go.
Dami na nila.
Ay, pwede nyo naman i-check in lang na ganyan, ano.
Check in na lang isang box. Isang box ulit.
I-ano nila siguro. Ay, ibabox nila.
Box na lang.
0.5 miles, diretso.
Napadasan yon?
<laughs> Hindi, first time.
First time.
Oo. Ibabox yan, alam naman nila.
Dito ka ang sa
Laki ng chicken McDo.
Pupunta ng ano. Ng
Jollibee naman yun.
Sige lang, go ka lang.
Jollibee naman.
Hindi, sige lang.
Diretso. Welcome to San Fernando, Pampanga.
Wendy's.
Sige, diretso doon.
Ha?
Radyo mo na yung McDo dyan eh.
Oh, tayo McDo signage mo.
Almusal, McDo.
Ay, paya. Ito na eh. Other door. Other door. Tugawan. Yan nga kay. Ay, big breakfast ka na naman. Chicken ako, chicken.
Anya nga number, awan number.
2-piece chicken.
Ang galing niya kayo, okay.
Dapat kita silog-silog na gaya mo. Chinese, Korean, English. Nila, free refill yung ano, yung gravy nila. Kung init. Float yan. Float.
Pero di ba, sa lang kabatit na.
Ngayon, big breakfast.
Ah.
So we're gonna go everywhere in Manila?
Depende sa'yo kung anong gusto mo gawin. Nila ng lantern. Eh. Kabubukas pa lang, bagong bukas. Ayan o, on lang oh. Style. Maganda rin. Oh, <laughs> lahat na oh. May malaki dito. Oh, sobrang laki. May mga pwedeng nakatayo rin eh. Yung price range nila, yung malaki nun, 7.5 daw yan. Yung mga to, mga 2.5 to 2,000 to 2.5. Mahirap mamili pag ano, maraming magaganda. Ito daw 220, yung 110. Yun lang sa ano, sa may Pampanga. Tabi ng ano, Shining Star Lantern. Ano, Shining Star Lantern. Eh, unang nagbukas eh.
Bigla ko lang ata dyan niya, $100.
Ha?
$150. Magkano ito? 300?
300.
No?
Wala rin. Mana dilakdakkel?
199 plus free.
Ano diyan? Interview.
Hindi lang. Ah, di abot? Ah, hindi pala abot, no?
Ha?
50, ganun lang.
Isang ano?
50 lang daw isang araw.
Na?
Magagawa niya.
50 kayo malili? Oh. Wala mo na. LED na yan.
Dati nakasaksak.
Yan, diretso mo. Huwag na, huwag na.
Okay.
Dagupan.
Ah, sila Kuya.
Hi! Hi,
Hi, Auntie.
Hello.
Come here, come here, come here, come here.
Oh, bless ka sa kanila. Anong, kumusta?
Kumusta?
Hi! Ayan.
Sila ate. Sila ate. Hi ka na ate. Mang, dito ang sarap.
I-bless. I-close mo dito ka.
Dito ka, dito ka.
Hello. Bless ate. Bless Ano, auntie?
ate, ate.
Cousin.
Auntie, ate, auntie, tito.
Oo, oh, auntie pala.
Ba.
Wala. Nakaano na sila eh.
Isa sa ate, dali.
Mata ng tatay niya, walang mata.
Bilihan ng alahas. Dami, oh. May Ongpin.
Sila na.
Sila sila lang.
Oh yeah, I have to ask.
Sila sila lang ako sa Wala.
M ka man.
Wala, Eli. Kuha ka ng isa.
M ka man garudo.
<laughs> Di kami wala makatandaan na. May bagbagay na, ah.
Rikel, how are you?
May bagbagay na.
Yeah, that's Auntie Casey's brother again.
Another brother. Makita mo yung pagsabalyan na nga dito na rin, eh.
Lalo no pupupakan na eh.
Classic dito eh, classic. Petron 95. Ya. Oh, namudan. Tudong. So, ate ko nagtatayan, tao madayon ko na kahit. Tudong ka talaga. Nagdigos dan. Oh. Atherton.